Aries, dapat ay maging maingat ka sa mga kausap na tao. Ngayong araw bagong taon pa naman, kung hindi ka mapapasok ng pagkakamali sa unang araw ng taon, ay maganda para sa'yo. Dapat kang maging wise na may striktong ugali muna ngayong araw, nang walang makalapit na mga tukso na tao na gusto lang laging nakikinabang sa iyo. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, maging maingat ka sa pamamasyal ngayong araw lalo na sa gabi, dahil may aura ka ng tukso na gustong malapitan ng mga tao na mahilig makagawa ng kalokohan, at huwag kang masyadong magpakabusog ng pagkain sa gabi para sa iyong kalusugan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, dapat ay umiwas ka muna sa malalaking tubig ngayong araw, at huwag ka magtatagal maligo sa madaling araw at sa gabi, at bagong taon pa naman, dapat mong iwasan na magalit ngayong araw, kagad para hindi ka mapasok ng kalungkutan. Gawin mo dapat ay relax ka para hindi ka mawalan ng aura ng swerte, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat. Cancer, ang maging maunawain ka at maging masaya ang aura, kung makakausap mo sila ngayong araw, ang kapamilya para hindi ka madalaw ng bad energy sa gagawin, sa unang araw ng bagong taon, at iwasan mo rin ang maglibre ng pagkain sa ibang tao o kaibigan ngayong araw para maging masaya ang araw mo at hindi ka laging hihiritan ng mga kaibigan, nang makaiwas ka sa gastos dahil kukuhanan ka lang nila ng swerte. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, maganda ang aura mo ng swerte ngayong araw, dapat mong iwasan na mainis o magawang magalit para sa unang araw ng taon, ay hindi ka mawalan ng swerte. Umiwas ka magpakabusog at iwasan din ang alak sa gabi para maingatan mo ang kalusugan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Virgo, umiwas ka muna sa mga discussion ngayong araw, bagong araw ng bagong taon pa naman, kung makikipag-discussion ka ay pwede kang mainis na mababawasan ang aura mo ng swerte, at maging alerto ka sa lansangan para sa iyong kalusugan, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Libra, ngayong araw ay laging mag-ingat ka sa mga tao na mahilig magpaganda at laging mahilig magpakyut, dahil sila ang mga tukso ng gastos at pag-aaway. Layuan mo na kagad sila ngayong araw, ang naaayon na gagawin, at maging alerto ka sa mga ligaw na hayop, lalo na sa gabi para sa iyong kalusugan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio, ngayong araw ang dapat ay maging wise ka na maingat, huwag ka basta maniniwala sa mga madidinig, kahit pa iyong kaibigan, para maingatan mo ang mahahalagang bagay na nasa iyo na, at huwag ka nang bumiyahe ng malayo ngayong araw, para makaiwas ka sa ikakahina ng kalusugan, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Sagittarius, dapat ay maging mapagpasensya ka ngayong araw, sa magagawa mo na mahabang pasensya, ang swerte mo sa gagawin ay hindi mawawala, bagong taon pa naman ang tuloy na maging masaya ka, at iwasan mo din ang masyadong mabait ngayong araw dahil sasamantalahin lang ang iyong kabaitan, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, umiwas ka muna sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan ngayong araw, o mga biruan dahil pwede ikaw ay kukuhanan ka lang ng swerte ng iyong makakausap, at bawasan mo muna ang ugali mo ngayong araw na mabait dahil baka puro libre ang hilingin sa iyo ng kasama, de kinukuhanan ka lang ng aura ng swerte at pera, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, mas makakainam sa iyo ngayong araw, sa unang araw ng bagong taon, na may ugali kang mahirap na makausap, para lalayo sa iyo ang mga tao na gusto lang gumawa na mahingan ka ng pabor, o uutangan ka ng pera, at maging mapamili ka sa dapat na makakain para sa iyong kalusugan, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Pisces, para sa iyo ay pag-iingat sa kalusugan, umiwas ka sa mga lugar na alam mong mabaho, dapat lagi kang magtakip ng ilong at sa mga maalikabok, at huwag kang basta magbibigay ng suggestions muna ngayong araw sa mga in-laws para hindi mapag-isipan na mahilig ka lang magyabang, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.